Hello everyone! Ayan, gusto ko lang po i-share sa inyo ang bagong room ng balikbayan box na ginawa sa akin or sa atin ni Bossing. Ayan na siya guys, oh. Ayan, ito lahat yan mga cabinet, may laman. Kaso konti na lang ngayon kasi kakatapos ko lang magpabalikbayan box. And of course, mayroon din dito sa gilid. Ayan. So marami tayong pandagdag dyan ngayon kasi halos empty na siya. And ayan yung iba, mga donation. Ayan, iyan ang ipuput away natin ngayon. Itong mga donation ngayon sa atin. And of course, marami din ditong mga, ayan, mga hand sanitizer, ayan, sabon, body wash, mga Colgate, at mga gamot. Ayan, syempre, napaka-importante ng gamot. Grabe ang init dito, guys. And binigyan din ako ni Bossing ng mga heater kasi sobrang init. Ay, lamig dito. Ngayon naman sobrang init. Ayan, bagong bili niya yan, oh. O, diba? Ang bait ni Bossing. At nandyan naman yung mga damit at iba pa, et cetera. Ayan, yan mga damit. Empty na din siya. Pero marami pa tayong kukuha. Eh, nandito yung mga sapatos, tsinelas, at kung ano-ano pa. Ayan, at nandito rin yung mga laruan, mga teddy bear na mga binigay niya. O, mga bigay, mga donation lahat yan, guys. So, paano ko ba naman i-stop ang ating pagbabalikbayan box kung marami pong nagdo-donate sa atin, di ba? Ayan, hingal ako. Ayan, katulad nito guys, oh. Isang box. Oh, ang dami, di ba? May mga almond siya. Ayan, mga pambaon-baon sa school ng mga bata. Ayan, may mga oatmeal. Ito, iba't ibang klaseng oatmeal ang binigay nila. Ayan. And of course, may mga pasta tayo. Hindi nawawala ang pasta natin sa ating pangpabalikbayan box. And of course, ililipat ko na rin yung mga binili kong chocolates dito. Ayan. So, yun lamang guys. Ipuput away ko to ngayon. Ilalagay ko dyan kasi most empty na siya. Lalagay ko siya doon para magkaroon ulit ng... So, ito guys, ilagay natin tong malalaki na to dito sa taas kasama ng mga cereal. Yan. Dito natin siya ilagay. Malalaking box na yan. Para kitang-kita siya. Ayan. Mapupuno yan maya-maya. At itong maliliit na oatmeal na to ay pagsama-sama natin dito. Ayan, dami niya guys pa pala oh. Mm. Ito pa. Ayan. At ito, upaubos na yung ating mga almond. Pero ang daming dumating guys, oh. Sangkatutak na almond. Ang dami. O, diba? One to sawa. Ayan yung mga peanut butter natin, guys.
Ang dami natin guys na mga peanut butter at mga pasta. Ayan oh, dami. Yan na yung almond. And also, ang dami pa siya guys na mga delata dito oh. O M G, O M G, may bigas. Ay, wow, ang lalaki. Oy, I love this. Oy, I like this one. Hindi ganun kaliliit na nandito. Yung nanditong iba maliliit. Ayan, maliliit siya. Uy, love it. Ang dami. Haha. Puro delata talaga siya. But it's okay. May butas siya, oh. It's alright. It's okay. Kaya siguro pinamimigay na to kasi may mga ganyan-ganyan butas-butas. Pero malaking pakinabang nito, ah. So, ayan, marami. Pa-, patapos na ako, guys. Ang ganda tingnan siya, diba? Para na ako magtinda-tindahan dito. Sinong bibili? Bili-bili na po kayo. Ayan, sino pong bibili dito? Ayan, thank you all for watching. At ayan na nga guys, natapos ko na siyang ipaglalagay dyan. Kulang na lang ibaba ko yung mga, ano, yung mga chocolates kasi hindi ko pa siya nabababa. O, diba? Dami, diba? Ayan, para na talaga siyang nagtinda-tindahan. <laughs> Ayan. May iba-iba dyan. May pangkuskus ng katawan. Yung mga naghihilod dyan. O, yung maraming libag. <laughs> Charot. Okay, bye. Paalam mga palalabs. Bye!